Ano, lagi kang kailangan. Good morning po. Good morning. Good morning po.
Sa'yo, I love. Pasensya na, wala akong ngipin.
Wala pong anuman.
Nasira kasi.
Ay, nasira yung idol. Sticker, idol. Mababa po ako.
O sige, okay lang po.
Hello po. Good morning po. Good morning.
Ang ganda mo pala sa person.
Ay, maraming salamat po.
Kayo nun. Video lang tayo.
Kauyam, Kauyam Vlog, idol. Kauyam Vlog. Ayan, yes. Kauyam Vlog. Shout out sa'yo. Ingat palagi.
Birthday niya po, birthday niya.
Happy birthday, Kauyam Vlog.
Picture ba yan?
Yay! Thank you so much! Maraming salamat po. Idol, pa-picture.
Idol.
So mga idol, papunta na kami ng Mayon Skyline View Deck. Doon kami dediretso from Revzone.
Skyway, may view deck doon, pwede tayo mag-stop at least maka-pick kayo. Medyo may ano, may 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 isang area na ano, safe, safe, safe.
So syempre mga idol, kasama ulit natin ang D M C, which is Drama Moto Club, na si Gerald Anderson, Samuel B, Jake Cuenca, Sancho de las Alas, Mark Solis, and syempre Direct John Pratt. So sila ang makakasama natin ulit for Bicol Revzone Loop. We're on the way to Mayon Skyline View Deck. At syempre, isi-share ko sa inyo mga idol ang ganda ng Mayon Volcano at kung gaano nga ba ka-perfect cone shape na tinatawag to. Nag-stop kami mga idol dahil sobrang lakas daw ng ulan. Kailangan namin mag-raincoat. So, ito ang pinaka-challenge ng pagiging rider mga idol. Ang ulan. Pero wala, hindi magiging masaya ang adventure kung hindi natin pagdadaanan yung mga ganitong klaseng ride, mga ganitong klaseng weather. So, ilaban natin to. Malakas daw ang ulan sa taas. Ito na. Ito na yung hangin. Hangin, tsaka ulan yung kalaban natin. Masyado tayong wini-welcome ng Bicol. Woo! Binagyo tayo sa Bicol! Andiyan naman si Gerald Anderson. <laughs> Kaya tayong sagipin ni Gerald. Sabi ko na eh, hindi ako kinakabahan talagang umulan eh. Hey! Kita na siya! Ganda, no? Parang yung ano, yung ice cream cone. Para siyang ice cream cone. Sobrang ganda. Ayan na, unti-unti na siya nagpapakita. Thank you, Lord! Malakas daw mag-A yung mga taga Bicol eh.